Usong-uso ang pagtataksil ngayon. Sa bagay, hindi lang naman siguro ngayon. Matagal na at sa lahat ng panahon, sadyang may pamilya at samahang nawawasak ng pagtataksil. Pero syempre ngayon mas hype dahil may social media. At kabi-kabila dumadaan sa ating timeline ang mga storya ng #WalangForever. Pero bakit nga ba may nakakaranas ng ganito sa kanilang buhay? Bumuo ng pamilya, nagsilang ng mga anak, pero papunta lang pala sa pagkawasak. Alam niyo bang sana maiwasan ito kung ikaw na babae o lalaki ay dumadaan sa preparasyon? Kaya ngayon, sa mga nagbabalak pumasok sa relasyon, watch until the end at alamin ang proteksyon. Psalm 37 verse 4, "Delight yourself also in the Lord, and He shall give you the desires of your heart." Sa verse na ito, we see the significance of seeking, asking for God's direction sa ating relasyon. This implies that aligning your heart, delighting yourself in the Lord, being aware of God's will, higit sa lahat ang pagiging makadiyos, will lead to the right partner. At masarap makakuha ng partner na may takot sa Diyos, may integridad, pinipiling gumawa ng tama kahit walang nakakakita. So kung hindi mo i-consider at isasali ang Diyos sa iyong relationship, you are vulnerable sa pagkakaroon ng broken heart. At worst, broken family. Seek God first, and God will direct your path. Pray for guidance. If any of you lacks wisdom, ask God. Look for shared values. Crucial dito na dapat makahanap ka ng isang tao na kaparehas mo ng faith at values. Practice patience and trust in God's timing. Diyos ang magbibigay sa iyo, hindi ikaw ang maghahanap. Tandaan mo yan. Panatilihin mo na naka-anchor ka sa Panginoon. Trust that He has a beautiful plan for you, including ang partner sa buhay. Be patient. Continue to seek God above all. Kaysa naman mabroken ka, ang masama pa, iwanan ka kasama ang iyong mga anak. Na-imagine mo ba ang hirap, ang sakit, ang bigat? Kaya ang dapat na preparasyon ay ang kasama ang Panginoon. Tara kapatid, manalangin tayo para sa iyo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin mo ang presensya ng Panginoon.
Panginoon, bukas ang aming puso na lumalapit sa iyo. Humihiling kami ng wisdom at guidance at protection sa aming mga relasyon. Lord, ipakilala mo kami sa mga taong may banal na takot sa iyo at makasama namin sa buhay. Habang kami naghihintay, Lord, bigyan mo kami ng lakas sa paghihintay at huwag kaming magmadali. Proteksyonan ang aming puso na umibig sa mali. Gabayan mo ang bawat naming hakbang. Open our eyes to recognize the right person na makakasama namin sa aming buhay. Let our relationship be rooted in prayer. May we draw our relationship be closer to you. Tinataas at sinusuko namin sa iyo ang lahat, Panginoon. You are in full control. All this we pray in Jesus' name. Amen. Salamat, kapatid. Araw-araw bisitahin mo ang page na ito for your daily dose of God's Word. Magkita ulit tayo bukas.